Eto po, Tay. 5,000 po yan. Bilangin nyo.
Talaga? Bigay mo sa akin to?
Opo.
Ang daming pera. Salamat talaga, Ineng.
Nasaan na?
Ito, anak ko. Pasensya ka na, yan lang yung nadilihensya ko.
Eto lang? Hanggang kailan talaga? Wala kang silbi. Inutil ka na nga. Ah! Ay, rita ka.
Huwag ka na magalit. Malilimos ulit ako. Nak.
Diyan ka na nga. Inutil ka.
So, hello mga Mima! It's me again, and welcome back to my vlog. So guys, andito tayo ngayon sa Marina Resort Pool and Event. So guys, napakaganda talaga dito. And if you want na mag-chill, mag-enjoy, this place is good for you kasi napaka-refreshing dito and napaka-chill guys. Dito lang yan matatagpuan sa Pontevedra, Negros Occidental. So guys, tara, itutour ko kayo dito. So, ayan guys, tignan nyo oh, napakaganda ng ambience. And so relaxing talaga guys, tignan nyo. Ayan guys, tignan nyo naman, meron silang jet ski at ayan ang kanilang event area guys. Sobrang lawak talaga at napakaganda, mag-e-enjoy kayo dito guys. And guys, tignan nyo naman, pag humarap kayo dito sa kabila ay makikita nyo naman ang kanilang ilog. Kaharap lamang yan guys ng kanilang function hall events.
Palimos po. Palimos po. Sorry po.
Trabaho ka.
Pasensya na po. Palimos po. Kahit pangkain lang po. Salamat po. Pagpalain kayo ng Diyos.
Ay, by the way guys, naalala nyo ba yung video natin last time? Yung matandang tinulungan natin. Guys, okay na okay na si nanay ngayon and thank you so much sa lahat ng tumulong sa kanya. At by the way guys, ngayon ay maghahanap ulit tayo ng tutulungan natin. Kaya tara guys, maghanap tayo.
Ayun guys, may nakita na ako, kaya tara.
Palimos po, Ineng. Baka may barya ka dyan. Di pa ako kumakain ilang araw na.
Tatay, magandang umaga po sa inyo. Pwede po bang malaman yung pangalan niyo?
Ako si Lito.
Tatay, ilang taon na po kayo? At bakit po kayo nandito sa lansangan? Wala po ba kayong bahay?
63 years old na ako, Ineng. Tapos, wala na akong pamilya at anak.
Ganun po ba? Kawawa naman po kayo. So ayan mga Mima, siya po si Tatay Lito at 63 years old na po siya. Kawawa naman guys si Tatay, ano? Kaya kung sino po dyan yung may mga mabuting puso, nandito lang po si Tatay. At bibigyan ko rin po siya ng konting tulong guys.
Talaga, Ineng? Tutulungan mo ako?
So guys, bibigyan natin ng konting tulong si Tatay. Eto guys, meron tayong 1,000 ibibigay natin sa kanya to. Tay, pagpasensyahan nyo na po, wala akong pagkain tsaka tubig. Pero ito po, bumili po kayo ng makakain ninyo at magpakabusog po kayo.
Wow, salamat, Ineng. Ang laki nito. Maraming salamat talaga.
Walang anuman po, Tay. Mag-iingat po kayo dito. So, ayan guys. Kung sino po dyan yung may mga busilak na puso at gustong tumulong dito kay Tatay, ilalagay ko na lang po sa comment section yung mga detalye po. So, that's it for today, guys. Ayun guys, babalik ulit agad tayo dun kay tatay. Kasi alam nyo, meron agad tayong followers na nagbigay ng tulong para kay tatay. Kaya guys, puntahan na natin agad-agad ngayon na si tatay. Let's go! Tay! Tay!
Oh, Ineng. Nandito ka ulit? Tutulungan mo rin ako ulit at bibigyan ng pera at pagkain?
Nako, oo tatay. Kasi meron tayong followers na nagbigay agad sa inyo ng tulong.
Followers? Ano yun?
Yun po yung nanonood sa videos natin. At sila po yung may mga busilak na puso na handang tumulong at magbigay. Kaya eto tatay. Eto po tay, 5,000 po yan. Bilangin nyo.
Talaga? Bigay mo sa akin to?
Opo.
Ang daming pera. Salamat talaga, Ineng. Siguro, kung di ka pumunta dito at tinulungan mo ako binigyan ng pera, nilalangaw na ako dito.
Ganun po ba tay? Eh, wala po ba kayong pamilya o mga anak na pwedeng tumulong sa inyo?
Ah, Eh, meron naman. Kaso,
Sige po, Tay. Siguro umuwi na lang po kayo ngayon at magpahinga kayo. Tapos yung pera po na yan, ibili niyo po ng mga damit at makakain ninyo.
sige. Salamat dito, Ining, ha.
Sige po, Tay. Mag-iingat po kayo.
Sige, ingatan ko to at ibibili ko ng pagkain.
Sige, Tay.
Salamat. Ining, mauna na ako, ah.
So guys, akala siguro ni Tatay hindi natin siya sinusundan. Kaya tara, puntahan natin siya sa bahay niya ngayon.
Gutom na gutom na ako. Nasaan na kaya yun?
Anak,
Nasaan na?
ito anak ko. Pasensya ka na, yan lang yung nadilihensya ko.
Eto lang? Hanggang kailan talaga? Wala kang silbi. Inutil ka na nga. Ay, rita ka.
Huwag ka nang magalit. Malilimos ulit ako. Nak.
Diyan ka na nga. Inutil ka.
Tay, okay lang po ba kayo?
O, Ining, bakit ka nandito?
Tay, bakit po kayo ginaganyan ng anak niyo? Bakit niyo po hinahayaan na tratuhin kayo ng ganyan? Lagi po bang ginagawa sa inyo to?
Sa totoo yan, Ining. Masakit man, pero oo. Sutin talaga yung anak ko. Simula nung nalaman niyang ampun siya, lalong lumala. Tapos, ganyan na ako tratuhin.
Pero hindi naman po siguro tama yung ganyan, Tay. Eh, kaya siguro kayo namamalimos sa kalsada, no? Kasi yun yung dahilan.
Siya naman talaga yung namimilit na manlimos ako eh. Kasi daw, matanda na ako. Wala na akong papasukan trabaho. Mas mabuti pa siguro manlimos na lang daw ako para mabigay ko yung perang hinahanap niya sa akin.
Tapos kung wala kayong maiuuwi, magagalit siya sa inyo. Tapos aalipustahin kayo. Eh, napakawalang utang na loob naman po ng anak niyo kung ganun. Ano po, gusto niyo po turuan natin siya ng leksyon?
Huwag na, Ining. Kahit ganun yung anak ko, totoong anak yung turing ko sa kanya. Mahal ko yun.
Tao po. Tao po.
Oh, Ining. Naparito ka.
Ay, Taylito. Magandang araw po.
Pasok ka muna.
Sige.
Umupo ka muna.
Taylito, may sorpresa po ako sa inyo.
Ano ba? Ano ba
Happy birthday po. Regalo ko po sa inyo yan.
Nako, nag-abala ka pa. Alam mo kasi, kahit nawala, okay lang yon.
Nako, Tay, tanggapin niyo na po ito. Konting tulong lang naman yan eh. Tsaka, deserve niyo naman po yan. Birthday niyo ngayon, di ba?
Sobrang laki na talaga ng utang na loob ko sa'yo. Kundi dahil sa'yo, siguro, wala na ako dito. Hindi ko talaga malilimutan yung tulong na binigay mo sa akin. Habang buhay ko tong tatanawing utang na loob sa'yo.
Huwag niyo na pong isipin yan, Tay. Okay? Kaya, mag-enjoy po kayo ngayon sa birthday niyo.
Salamat talaga, Lai.
Siya nga po pala, Tay, meron pa po akong hinandang sorpresa para sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng negosyo package po.
Napakabuti talaga ng Panginoon. At sana marami ka pang matulungang tao.